Magkano tayo dyan?
Ano yan?
Yan, magkano tayo?
1.5 na lang.
1.5. Rolex, about ng mga Rolex mga guys. Magkano ang presyo ng Rolex natin, boss?
Saan yan, boss? Ah, Omega yan, Omega.
Ito. Ha?
1.5.
1.5 Omega. Ay, Omega pala to eh. Rolex ka naman eh. Oh, Omega to mga guys, oh. Yan, oh. Yan, stainless. So, mayroon naman tayo rito. Mabibigat to, ha. So, ito boss, magkano ang presyo naman ito?
1.5 din.
1.5 din mga guys, yun, no? So, ayan mga guys, mayroon tayo rito nakita na napakalaking agila mga guys. So, update natin kung magkano mga presyo nito. Madam, magkano ang presyo nito? 2,000? Yan, oh. Ay, kahoy guys. Ang laki.
Okay.
Toki. Si ano, babae pa. Alam mo na, pagigil, di ba? Sino? Alam mo ba yung agila? Sa Mindanao. Agila ng Mindanao. So, gawa ng kahoy. Gawa sa kahoy, mga guys. Gawa sa kahoy, mga guys. Oh. Yan, napakaganda. Babae. May kwintas ng ano, no? Yan. Toki lang mga guys, oh. Agila. Yan, okay, so mga about naman ng mga guys. So dito naman tayo sa ano, dito lang sa Carmen Planas mga guys. So itutour naman kayo. So kung saan ang bilihan po ng mga balot natin, about ng balot. Oh. Dami ng mga balot natin dyan mga guys. Oh. Mga dito mga balot, mga tindahan dito mga guys. Oh. Dito, mga tindahan ng mga itlog na pula. So ipapakita na itlog na pula mga guys. So about mga Pinoy at saka mga mabalot mga guys. Yan.
Eh, balot natin.
Galing Pampanga to mga guys, ha. Dito lang. 4.50 po to. Ito mga itong size po nito mga guys. So, oh, yun, 10 piso. Yung isang piraso, 10. So dito naman tayo. Limang piraso na apat na piraso 50.
4.50 o
Apat na 50. Ay, sorry po. 10, 4.50. So, ang Pinoy natin. So, ang balot natin mga guys, so, tatlong piraso na 50 pesos. Yan. 50 pesos. Balot natin. Tatlong piraso, 50. So, nasa ano to? Magkano siya no? 12, 12. Ay, mayroon naman tayo sa ano. So, ang Pinoy natin.
Pinoy natin.
Pinoy, Pinoy po, 7.50 lang po.
7.50 ang Pinoy. Tayo po dito sa mga pang-hardware natin, no, sa mga power tools natin, mga ganito nga mga update natin dito kay Boss John, no, sa mga about mga power tools, mga heavy duty pang construction, o about mga grinder, barina, o sinso, mayroon tayo dito mga pang digmaan talaga, mga tools dyan, mga portable, mayroon siya. Yan, mga about mga portable, mga iron siya rito. Dito lang kay Boss Joe. Yan. Yan po, ito po tayo dito mga guys. So mga update price, so hindi natin pwede masyadong pag-update mga presyohan, mga about. So mas maganda pumasyal ka dito sa lugar na to mga guys, so mga about mga power tools pa mga guys. Ano? Magkano to? 850. Ano ba to?
Blower tsaka vacuum.
Blower vacuum mga guys, blower vacuum sa mga kotse, no. Yan pwede dito, 850. Mayroon naman tayo panghasa dito, boss. Ayun. Yun, mayroon tayo ito mga ganito about mga panghasa to mga guys. So katulad, mayroon itong hasain ha. Maganda pero ito guys, oh. Mayroon tayong ano, timbangan digital. Magkano digital na timbangan ba? Yan dito mga guys, so dito lang. Mayroon tayong bike dito, wala tayong matanong ano. So mga ano, hindi natin matanong kasi wala yung may-ari. So mayroon tayong mga bag dito mga guys, so nakaganda oh. Mga karakter oh, maganda. Mga bag dito mga guys. Alright. Ito dito pwede na maano dito, mapili dito mga guys. So ayan mga guys, mayroon tayo rito nakita na napakalaking agila mga guys. So update natin kung magkano mga presyohan nito. Madam, magkano ang presyohan nito? 2,000? Yan oh. Ay, kahoy guys. Ang laki.
Okay.
Toki. Si ano, babae pa. Alam mo na, pagigil, di ba? Sino? Alam mo ba yung agila? Sa Mindanao. Sara Duterte. <laughs> Agila si Sara Duterte guys, oh.
Agila ng
Oo. Agila ng Mindanao. So gawa ng kahoy. Gawa sa kahoy mga guys. Gawa sa kahoy mga guys, oh. Yung napakaganda babae. May kwintas ng ano, no? Yan. Toki lang mga guys, oh. Agila. Yun, maraming dan mga dito mga about mga ano mga guys, oh. Sa mga laruan mayroon siya rito mga about mga ano, no. Lumang gadget. Oo, yan.
Vintage.
Ito, magkano kaya to?
Agila.
Binibenta mo yung alaga mo.
Ay, okay. Sa mga luma siya, mga radyo dyan, mayroon din mga. Ayan. Okay. So, mayroon ng mga latag si Gulat naman dito.
Oh, dali ba? Tama kayo.
Okay.
Kanyon, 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 kanyon.
Alright. Sa mga dito sa mga latag ni Gulat, oh, mga iba't ibang mga latag dito, pwede na yung mapunta pasyalan na rito mga guys. Yan.
Alam ko na.
Okay, shout out. Oh, yan. Shout out po sa mga Pang Pasko, mayroon na.
Vlog mo eh, wala pa eh.
Magkano bintahan to mga to?
120,
120. Oh, Zipland 120.
Dito, leche plan 90.
90. Ba't mas mahal?
Eh, iba to eh, ano to eh. May ube po yan.
Ah, may OB siya. Oh, yan.
Ah, yun.
120. Tapos ito 90.
90.
Yan.
Kapal na yan.
Wala tayong itlog ngayon ah.
Wild honey mo.
Dito na pag doon, hindi pa lang napaglatag. Ayan, sa mga itlog dito, mayroon din siya mga itlog dito.
Pure te.
Opo.
Orig yan, orig. Orig.
Wild honey, meron siya.
Honey. So dito lang sa mga itlog na isang bandila niya, nakabalot, 7 piraso, 50 lang.
Kwenta.
Oh, yan, nasa 10 no, higit. 10 piso. Yan.
Sa mga mahihilig sa itlog, meron dito.
Ayan, mga isiplan ha.
Pitong piraso na.
Okay. Ah, salamat.
50 lang, pitong piraso na.
Salamat, okay. Oh, dito sa mga prutas, yan, mga yan. Dagdag ganun lang yan. Okay. So mga guys, so dito, punta tayo sa dulo mga guys, so na marami rin naglalatag doon. So doon tayo, shout out po sa lahat ng mga nag-sponsor sa atin ng mga sa ating mga nagbigay ng sponsor, no. Shout out po sa lahat nagbigay. So maraming maraming pong salamat sa mga kapwa natin o nakabigay sa atin. So mayroon naman tayo ano to, ay man sa mga motor.
Sa mga motor.
Sa mga ano, manibela ate. Tawag niyan, side mirror.
Side mirror.
Side mirror to mga guys.
Bisado mo yan, may motor ka, Boss Tony.
Oh. Magkano ang presyo niyan, boss?
200 boss.
200 mga guys. Ah, 400 bawat ano. Sa mga Side mirror mga motor mga guys yan.
Side mirror.
So dito tayo. Oh, doon tayo sa dulo mga guys. So ano pang pwede natin map. Uy, may helmet dito. Oh, helmet natin. Yan. Helmet tayo rito mga guys. Oh. Natulog pa yung ano, tindero natin guys. May mga helmet tayo. Ayan, mga helmet.
Isa, oh.
Maganda eh.
Oo.
Buo pa. Oh. Dalawa yun ang buo.
Oo. Full face yung isa.
Tulog.
Tulog lang.
Talo, talo.
Hindi natin
Ayan. May sounds.
May vlogging camera siya.
So, shoutout muna tayo guys. Ah, taga Marawi, shoutout po sa lahat mga taga Marawi. Pero dito naman tayo sa update na kasi.
Idol natin yan. Ayun, oh. Vlogging camera. Oh.
Saan? Laging camera.
Oh.
Yan.
Magkano tayo dyan? Pare, yan. Magkano tayo?
1.5 na lang.
1.5
1.5. So,
4K ito. Maganda.
Okay.
1.5.
Helmet sa motor.
Oh, yan.
Pare, Pare, no?
Damit mo doon. Kunin mo damit.
Ando na?
Oh, doon, oh. Teka lang, samahan ko muna to. Ayan. Dampot mo ah. Ay, ako, ganda na ano ka, no? So, mayroon Sa mga Rolex lang.
Rolex. Ito yan.
Ayun, mga Rolex ito. Dampot tayo, ha?
Sige.
Ito, baliktad, ha? Yan, sa mga Rolex, about mga Rolex, mga guys. Magkano ang presyo ng Rolex natin, boss?
Saan yan, boss? Ah, Omega yan, Omega.
Ito. Ha?
1.5.
Ah, Omega. 1.5 Omega. Ay, Omega pala to eh. Rolex ka naman eh. O, Omega to mga guys, oh. Ito mga, itong ilalim natin, yo.
1.5 lang.
1.5 lang, Omega mga guys. Oh, bilisan ng update tayo, no? So dito naman tayo sa mga ito. Medyo malabo na. Ito, boss, 2.5.
Hardware.
So yan, mga ganito mga uri mga relo. So baka maghanap kayo dito lang sa kay Boss Rex.
Bracelet, oh.
Oh, maganda, stainless to guys, oh.
Stainless.
Ayan, oh. Yan, stainless. So mayroon naman tayo rito. Mabibigat to, ha. So ito boss, magkano ang presyo naman ito?
1.5.
1.5 din mga guys, yun, oh.
Magandang klase, ah.
Yan, magandang klase ito mga guys. Mga stainless, oh. Yan, mayroon naman tayo rito. Oh, bigat din to. Parang Invicta rin, ah. Ito boss, magkano to boss?
1.8.
1.8. So lahat ng presyuhan dito, negotiable pa ng mga presyuhan dito mga guys. So about ng mga relo ni Boss Rex, no? From Marawi. Alright. So dito naman tayo. Ano to? Tag viewer?
Oo,
Ito magkano?
1.5 din.
1.5 din mga guys, oh, tag viewer mga guys, oh. So naghanap ng mga ano, no? Bilis lang, bilis lang. Oh, ito mayroon naman tayo ano?
Edifice ba, no?
Ate, Giordano ba to? Ano to?
Giordano.
Oh, Giordano nga.
Giordano.
Giordano, magkano?
1.5 din.
1.5. So update price lang tayo kay ano ha, kay Boss Rex mga relo. So medyo magkano dito, matraffic. Ito boss, magkano boss?
2.5.
Omega, 2.5 Omega. So mga quartz lang ni. O, quartz lang din siya.
Magandang klase yan.
Oh, yan mga quartz lang mga ayan. Ito mga yan katulad nito. Fossil, magkano Fossil boss? Quartz lang din. 1.5. Mga Fossil lang mga guys. So 1.5 lang to. Yan, dito. So naghanap kayo mga ganong mga presyuhan ha. So mga uri ng mga relo. O, guys, ano? G-case magkano? Ito boss, magkano boss?
1.5.
1.5. Yan, 1.5 to mga guys ha. So mayroon tayo rito itong ano.
Wala, 50 lang ko. Wala pa.
Ano to? Optica, oh. Nopica? Ano to? Ano to boss?
1.2.
1 to. So yan, 1 2 1 2 lang to mga guys ha.
Ano binili mo?
Oh, ito.
1-2.
1-2. So naghanap ng ganitong ore, 1-2. Saan pa tayo? Dito, dito, dito sa malaki guys. Ito boss, magkano? Dito na tayo. <laughs> Saan ka na?
1.5.
1.5. So yan mga ganyan, ng mga 1.5 lang mga ganitong ori na mga relo ni Boss Rex malito. Ito, mayroon naman tayo ito, boss, magkano Puma?
1.5.
1.5 Puma, mga quartz lang din, no? Mga Puma yung mga guys, ha. Mga ganun, mga vintage to mga guys, o mga original to. Ayan.
Oh, yan. Original yan.
Original. Ito, ito.
1,000 na lang.
1,000 ano to? Pulis? Ano ba to?
Oh, dalawang orasan.
Oh, dalawang orasan daw. Oh, 1,000. Ito na.
Ano, boss?
Ito, boss.
Original yan, boss. 2.5 yan, boss. Alba, Original.
2.5. Alba. Original.
Alba, mga
Pero quartz lang original mga Alba mga guys. 2.5 ba?
2.5.
2.5 yan. Alba 2.5 lang mga guys. Ito na.
Magkano to?
Ito naman to. Dapuin na natin yan. Ito.
Original yan. Ano, boss? Loros.
Loros.
1.3.
1.3. Ito sinasabi. Ito, ito.
Yan, original yan.
Original na anong ano to? Anong relo to, boss?
1WC. Ano ba yun? Yun, oh.
IWC. So magkano ang price nito?
2.8 na lang.
2.8, negotiable pa ang presyo, ang 2.8 to mga guys yan. 2.8.
1.5 yung Puma.
Yan, dito tayo. Dito lang tayo. Ito, mabigat din to. Beans. Magkano ang beans?
700.
700. So nagagil mo mga beans ha. 700 lang. Ito mayroong Invicta, ano to?
Nautica.
Omnoptica. Magkano original? Quartz lang din. Magkano, boss?
1.2.
Ha?
1.2.
1.2. Ayan. 1.2 na to. Ito, natapos na ba tayo nito? Wala pa, no? Ito, boss, magkano to?
800.
800. Ito.
1,000.
1,000. Ito, boss.
Giordano Orig.
Giordano Orig. Magkano?
1.5.
1.5. Negotiable lang ang 1.5, ha? Ito.
1.2.
1.2. Ayan, mga uri ng relo ni Boss Rex. Ito. Ano to?
Automatic siya. 1,000.
1,000. Optika. Ay, ito.
Loros.
Tapos, Loros na, ang dapat na natin ito na. O, dito na sa Rolex tayo, Rolex. Yan, ito.
Rolex.
Magkano to?
1.5.
1.5 Rolex, oh. Mayroon pa ba hindi natin nadampot ito? Mabigat din to, oh.
Oh, original eh.
Original. Magkano to, boss?
1.8.
1.8. Ayan, mga ano. So, dito mga dito hilera ito, ito ba?
Panerai.
Camera eh. Magkano to?
Automatic na Panerai.
Magkano? Automatic siya, oh. Magkano?
1.5.
1.5. 1.5. Yan. Yan, ito mga isa, 1.5 lang, ha.
Panerai.
Ano rin, yung sa likod-likod, oh. Yan, oh. Sa likod yan, oh. Ito, pambabae natin, magkano?
500 na lang.
500. So mga 500 na ito mga pambabae natin. So ito po nga ganito, boss.
Kasi lang, 50 lang.
Casio magkano?
50 lang.
Yun, no. Yan, so walang mga ano, ito rin, mga naghahanap kayo ng ano. Ito, boss, mga ganito. Yan.
200 na lang.
200. Ito.
250.
250. Alright, so mga guys, so dito talagang natapos na na-update natin mga relo ni Boss Rex, no? So, pumasyal na kayo so, para makapag-update kayo sa mga relo ni Boss Rex.
Lalagay natin, Boss Ray.
Boss Rex.
Boss Rex, ah, Rex.
Rex.
Relo ni Boss Rex.
Oh, yan, so Boss Rex.
Hanapin nyo na lang po.
Oh, shout out na muna.
Shout muna sa ano, mga taga Marawi.
Marawi, from Marawi.
Sur,
Oh, yan. Mga kababayan natin.
Na tumatangkilik sa aming mga relo dito sa Divisoria, Carmen Planas.
Carmen. Oh, yan sa dulot so mga guys. Oh, shout out taga Marawi, no. Shout out po sa inyong lahat. So good morning po sa araw ng December 22. Ah, 20 no. Alright. Okay, salamat, salamat.